So, ayan guys, kasi puro na lang kami karne-karne. Minsan lang ako makapag, ano, so ayan, talbos. Ayan, nagugulay kami. Ayan, okay na.
Yo, yo.
So, ayan, nagpabili ako kasi guys, totoo lang. Galing ako sa trabaho lagi. So, yung pagod, tsaka yung ano, kakagising ko lang actually. So, papasok ako na, ano, ayan, pabili lang ako ng <coughs> ayan, tapos, pabili ako na, siyempre, hindi mawawala to guys. Pag probinsya ka guys, mga kapatid, pag kayo lumaki talaga na may alam sa buhay, huwag kayo maarte, kasi hindi naman talaga patas yung buhay. Ito yung ano namin. <laughs> Taas kasi ako guys, so, ayan. Ito yung aming mahiwagang ano, ayan, basahan namin. So, ayan, di ko pa na, basta yan. Okay.
Ay, naku,
So, may bata. Oh, may bata. Eh, Piolo Pascual yan. Diba? So, ayan. Magko-continue muna tayo kasi may mga bata makukulit dito sa tabi ko. So, ayan. Ayan. Hindi mawala yan. Ang ating talbos. Biyan, pangit naman tong talbos, be. Ayan. Talbos ng kamote.
Hindi naman ako bibenta dun.
Tsaka okra. Dapat i-ano ko to eh. Pero mas gusto ko kasi ganyan. So, ayan. Ayan si Piolo. Oh, nakahawak pa sa kanan, be. O, isa lang yun na to, be. So, ayan. Water. Wow. Pugi-pugi mo eh. Ano na yan, 79 pero wala pang girlfriend. Oh, panis kayo, diba? Ayan, kapugi. Pag nakita niyo sa person.
Baka pag sumikat ako, maano daw sa school ta.
Oh, panis yan! Oh, pogi ang kamukha ni Dingdong Dantes kasi magpakita lang kami.
Ninong Dantes na laos.
Ay, <laughs> ano na sa'yo?
Wala.
<laughs> Grabe. So, lalagyan din siya ng konti. Hindi kasi ako naglalagay. Ano guys, ayan, konti lang naman.
Hindi masarap yan.
So, ayan. So, hintayin. Ah! Mamaya nga pala mo sa akin. Hingi siya ng 30 para sa school daw tomorrow. Sabi ko, sige mamaya. Yung tapos naglaba ko guys. Sabi ko labahin. Ayan, tingnan niyo naman mga damit ko. Ayan, uniform ko. Oo, be! Oo, malinis. Tapos dun pa sa labas, ayun. Ayan, ito yung malita ko. Ready na siya. For palaman. Charot na. Ayan, yan yung bahay namin. Yan yung wala. Yan. Na maluwag siya. Charot. Charot. Tapos nakakumot pa ako kasi malamig ka. Mas malamig kasi yung electric fan ko. Ha? Nakakumot ang lola niyo mga kapatid. So, yun na guys, hindi ako ano talaga na maayos kasi. Ah, wait lang. So, ayun nga, may tao na naman sa labas. Napakain ng kanyang isda. Kanyang manok. So, kanyang mga alaga. O, diba? So, mga ako'y nagluluto. Oh, yung mga manok na lumalabas.
Hmm. Pasok.
Pasok na, pasok. Magaling na yan guys sa trabaho. So, balik tayo sa ating kaharian. Diba?
Tayo ay tamad ako bumaba kasi sa sama talaga ng aking pakiramdam today. So, pupunta lang ako dito. Dito pa yung mga gamit ko. Ito yung bumili ako ng bigas kaya isang kaban. Ayan, hindi ko pa nababalag ano. Tapos, tingnan niyo yung aking meron. Walang laman yan. Ginamit ko lang talaga siya paggabi. Kasi gabi prepare ko. Wala. Ito si speaker namin. Ayan. Maluwag yung ano na. Ito yung pinakabasa na. So, magluto guys ng ano. So, talaga ng pakiramdam kasi sabi ko ito sa baba namin doon. Malinis yung aming tahanan. Basta malinis siya. Yan, hindi ko siya iraround. Saka na ko ito. Tapos yun na kami mga dingding. Charang! Tapos jing. Di ba? Ayan, wait lang guys ha. Ayan ko siya lang siya ng suka. Sarap. Ha. Magic sarap. Magic sarap is ito. Simple lang. Simple lang. Ha? Alex! Ika na. Ito na. Natin, ha? Ayan mga kapatid. Lex, oh! Tapos ito, hiwain-hiwain ko na. Tapos, basta pamakain ako, matulog ko na mga ito. Yan yung magluluto. Master cooking yan. Tabi, tikman mo, tapos sabihan mo ako, ha?
Tikman ko?
Sabihan niyo ako pag kumukulo na siya, ah. Tapos, sabihan mo ako. Yan,
Not fresh. That is so
Sabihan mo ako. What do you want? Dali na. Can you make faster? Dali. Kung yung kuya niya si Dingdong, ito naman si Piolo. <laughs> Dali na, sabihan niyo ako. Hindi na mga kapatid ako magluto. Tapos ito, ano to ah. <laughs> Dali na.